Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalzo. Lani Wonder Woman.
Nabigla kami at naawa sa nabalitaan namin na yung tinutulungan natin dati na masigla pa, ngayon ay nakahiga na lang dahil nagkaroon siya ng malalang sakit. Kabusyong, dito tayo sa bahay ni Chona Roma. Dahil yung ano niya, yung nanay niya, kagagaling pa lang sa hospital, yung dati nating nabigyan, si Nay Aurea. So mamaya, titingnan natin si Aurea para malaman ninyo. Ito yung si Chona, parang ano din, pag anak, malulungkot, siyempre. So ano ba yung sakit ni ano, nanay mo?
Pagkuan sa hospital, ang iya kuno atay, sa apdo, ug daghan na yung panlito.
Complicated na.
Complicated na. Katulad kay doon sa baba, yun si Nining, ganon din. Atay at saka kidney. So marami na. Pag yung nakaraang buwan, yun si nanay mo. Ano pa? Ganon talaga ang nangyari. Anong oras ba dumating to?
Mga alas 7 na ito sa gabi eh.
Alas 7. Ikaw sa Jen, umuwi dito, no? Pagka makita talaga natin yung ina natin dyan na nahirapan, tayong anak, parang nahihirapan din, no?
Sa Saudi gayon.
So, ang pinakamahirap doon, no?
Amo na.
Yung minsan, yung panggastos natin, no? Oo.
Pag-adlaw-adlaw
Sa tingin mo, bakit nagkaroon ng sakit si Nay Aurea? Sabi nila, ano daw yun? Mahilig daw yun sa maalat, no?
Bata.
Katulad yun sa ano ko, sa guardian ko, ano lang, minsan din, nag-ano-ano lang din siya, magtughong-tughong siya.
Kasi
Oo.
buwan.
So, kayo talaga, sa mga followers namin, sa mga viewers, at sa mga supporters ni Ma'am Lani, huwag talaga kayong ganyan, no? Kasi nakakapabilis yung masisira yung kidney natin sa asin na yan at saka sa yung mga maalat, lahat ng mga maaalat. Makakilala pa ba si Nay Aurea? Makakilala pa? Di na.
Maka pila pa siya. Makalimot. Sahay, di ko na makalimot.
Makapagsalita pa. Makapagsalita pa siya. So,
Tadong gani siya sa Davao, kaya lang Alas 7 lagi.
Alanganin sa budget, no?
Oo.
So tayo mga anak, gusto natin na kung makakaya natin, gagawin natin, pero may limitasyon din tayo, lalo na financial, tapos layo din, malayo doon, yung pagtira doon, pagkain, paggastos pa, ay nako. So, ito may konting handog si Ma'am Lani. Sana ano rin, makakatulong din, maka ano rin sa kay Nay Aurea, no? Tapos Ma'am Lani, salamat, no?
Sige, salamat.
Oo.
Tanan.
Si ano?
Tanan-tanan.
Si Ma'am Lani, Wonder Woman.
Ma'am Lani, Wonder Woman.
Oo.
Salamat kayo.
Ito talaga. O sige, paki ano na yan doon para tingnan natin yung binigyan natin dati. O, nandun sa taas.
So,
Nakahibaw na si Juan. Si imo magwang dito. Tagpila yung pampers niya. Ang isa? Ay, cheese kabuok. Yun talaga ang pinakanidsad, no? Pampers. Oh, baka naman mga kabosyong at saka sa lahat ng mga ano ni Ma'am Lani. Kailangan talaga ni Nanay Aurea yung ano, adult pampers. 10 pieces, nasa 200 plus. Oh, no? So kung mayroon kayo, pwede kayong magpadala sa kanila kung may GCash sila or sa ako, direct sa ako, bibili tayo ng ano, pampers kay Nay Aurea. Nay, kumusta? Oh, laban lang. Oo.
Ay. Ano sa okay okay na nimo kuan pakiramdam? Ha?
Okay na, makagalaw-galaw na. Eh ano yung ano, alugbati na hiningi mo, gulay niya.
Kuan son pa lami ang pablenderan bitaw.
Tana
Mainom ka ng blender. Kato makadto ko son sa bay. Kada buntag sayo mga alas 6 paimnon nimo ini.
Oo.
Di na ini mo pa kapihon amo.
bawal gani sa iyang gatas na.
O yan blender yan.
Oo, yung gatas, iyo lang yan.
I-blender yan blender magdakag baso.
Kaya lami sa tana mo.
Kada sayo ha.
Oo, sa'yo. Sige, sige.
Paimno nato ini.
Mm. Ah,
Lami tana paim ng gatas kaya lamang ka bawal
wag,
Ayaw, ayaw.
dayon.
bawal kasi Auntie P, bawal sa kanya din, may ulcer siya. Mm. So yan mga kabosyong, no? Ah, magblender, biblendera namin ito si Nay Aurea araw-araw. Pupunta yung anak niya doon para makainom siya ng saluyot.
Okay nga di na kayo, mga malamig.
Presko.
Oh, presko. So ito yung binigyan natin, ito na siya ngayon, makalipas lang ng ano, mga isang buwan.
Isang buwan.
No? Kaya dapat talaga ingatan yung sarili kasi madali lang bumagsak yung katawan natin, no? Dati na, ano lang nay, mag-asin-asin lang ka nay.
Ina sa ko na ako manggamon.
Ayay, mga kabusyong, Team Lani Wonder Woman. Sabi niya, mahilig talaga siya sa ano, maalat at saka yung bagoong. Pero yun pala ang makako sa atin ng ano, sakit. Kung kakain kayo, mag-ulam kayo ng ganyan, kailangan malakas kayo uminom ng tubig. Dapat gid na eh, inom gid tubig ka ato nga time.
May dako.
Na.
Nako, nasa 8 glasses yung dapat inumin mo. Wala, di na, ano, hangak na, di na.
Ay ko ang gi anak ng gidi atay ko ang sa
At yaipit kasi, ano, minhubag.
dito.
Namaga. Ah, namaga yung ano. Baka kami na makaano kami ng pambili mo ng ano, Pampers.
Pampers.
Magdala kami dito para walang labahin, di ba, Chon? Para walang masyadong labahin. O, ganun mga kabusyong. Kaya ito talaga yung mangyayari sa buhay natin mga kabusyong. Magkakasakit tayo, lalo na magkaedad tayo. Lalo na yung mga bata ngayon, malalakas uminom ng mga energy drink. Magsisi kayo katagalan. O, di ba? Baka makaprovide kami, Chon, ng ano, Pampers, no? Para ano na rin, para 10 kada adlaw, sa iskadlaw kapila si Nay Aurea.
Tulo ka usay upat usay tulo.
Kaupat usay katulo.
Elisan.
So kuan, ito oh, cares, amo ba ini?
Katulad mo, Lani Wonder Woman, ay bituin sa langit, nagbibigay liwanag sa pisngi ng langit.
So ito lang sana ang ano natin mga kabusyong, no? Para kay Nay Aurea. Sa may mga pira dyan, huwag niyo nang itago yung mga pira niyo.
Munting kislap mo ay diamante ang kawangis, gamot sa mga pusong may lungkot at
Si Nining Sab doon, si Erwin Sab, problemado sab doon. Patay na nga eh.